Ako nga po pala si Daniel Padilla.
<laughs> Bakit kaya eggplant? Itinanim ba ang itlog? <laughs>
<laughs> Galing ni nanay.
Mm.
Kahit kalalapag ko lang ng isang bagay, hindi ko na alam kung saan ko nilagay. Ano ba yung maipapayo mo sa akin?
Always remind your mind.
May dala-dala akong rep na misplace ko, di ko alam kung saan ko nailagay.
Ah, ah, siyam na per, siyam yun.
<laughs>
Put your mind in your own head. Di ba? Siyempre, pagka ikaw yung nag-iisa, doon mo maiisip na ah, lalo kang lumaban.
Wow! Magandang hapon sa mga kababayan natin. Ayan, medyo madilim na. Pero nandito pa rin kami sa labas. Parang, ang oras yata yan? Anong oras, Renz? five? five thirty. So mag-aalas sais na ng hapon. Uh, nandito pa rin kami kasi nga, nanggaling pa kami dun sa beneficiary ni Commander. May mga dinala doon na materyales. Panoorin nyo na lang sa vlog yan ni Commander kasi yun naman yung tulong niya para dun sa kanyang tinutulungan na yun. At nandito nga kami kila Nanay Nonay. Sabi ko nga kay Rans ay bago, wag mat- hindi pwedeng matapos itong hapon na hindi namin siya mabibisita. Kasi nung nakaraan, last time, nakita namin siya sa terminal ng bus. So sabi ko nga, wag naman sana, sana nagkakamali kami ng iniisip na baka si Nanay Nonay aalis o kung saan na naman pupunta. Eh wag naman sana, sabi ko. Kasi mahirap na kapag umalis si Nanay Nonay nang wala man lang kasama. Kasi alam niyo naman yung sitwasyon ng kanyang pag-iisip, di ba? So hindi stable, paiba-iba. So yun, sabi ko nga, kailangan ngayong araw, hindi pwedeng hindi natin siya bibisitahin para malaman natin kung nandito at kung nandito man, malaman natin yung sitwasyon niya. No, ano, tara, baba na tayo. Baba na po tayo dito sa munting daanan na to. Sabi ko nga, dapat magdadala kami ngayon ng itak para, ha? <laughs> Ay, may ano, ano ito? Ngila ko nakita nito. Kinakain yan? Ah, parang bayabas, ano? Oh.
Ang ganda ng bunga.
Oh, parang bayabas.
Ang dami.
Baka may nakakaalam niyan sa mga viewers. Tara, baba na tayo. High tide na. Medyo maririnig nyo na naman dito, eh, maalon. Pagpas pagpaumanhin nyo na. Ah, medyo hapon na kasi. Malayo-layo din kasi yung tinutulungan ni Commander. Kaya matagal-tagal sa biyahe, lalo na't dahan-dahan yung pagmamaneho namin. Kasi nga, hindi pwede masyado matagtag si Commander sa biyahe. Eh, kagustuhan niya din na magtuloy-tuloy ang kanyang pagtulong. Ay, dulas! Kaya, ayun, sinasamahan pa din namin. Nakaputi pa naman akong sapatos. Oh, dito na tayo. Saan nandito sina? Ay! Ang dulas. Ay, nandito. Nay!
Hello, good afternoon. <laughs> Na-English mo agad ako ah. Halika na eh.
Naman, welcome.
Kamus- kamusta ka?
Mabuti.
Mabuti naman. Maganda yung mood ngayon ni nanay nonay ah. Nakangiti ka agad. In English pa ako. <laughs> Wow, ganda ng suot mo ngayon nanay ah. Parang dalaga ah.
<laughs> Da.
Ha? Anong meron? Bakit nakaganyan ka?
<laughs>
Aesthetic ah. Grabe ka nanay nonay. Ginulat mo naman ako sa pormahan mo ngayon. Bakit ganyan ang get up mo ngayon? Ba't ganyan ang porma mo?
Ah, kasi napaka-iksi ng shirt ko, nakakahiya na dumating kayo eh. Kaya nag, ayan naman.
Ah, nagpalit ka ng mahaba. Pero ang ganda at nakatakin ka. <laughs> Ang ganda tingnan nanay.
<laughs> Nakakahiya.
O, halika, dito tayo.
Nakakahiyang humarap sa inyo. <laughs>
O, kagabi ba may programa sa plaza? Nanood ka?
Oh.
Nanood ka kagabi? Anong meron? Kung talaga nanood ka, anong meron?
Oh. Oh, rayna ng tahanan.
Wow, galing ni nanay. Ano, nasa mood talaga siya ngayon.
Pero nag-blackout eh.
Ha? Oh, nag-burn out talaga. Totoo yun.
Oh, nag-blackout.
Pero nagkakuryente agad.
Oh.
Oh, tama si nanay, reyna ng tahanan yung uh, programa kagabi para sa mga member ng four Piece dito sa bayan ng Capalonga sa plaza. So, alam natin normal talaga ang ano ni nanay ngayon kasi alam niya yung alam niya yung sinasabi niya. Tama talaga yun. Okay, kamusta naman ikaw?
Oh, nasa mabuting kalagayan, uh, nakakapag-relax naman.
Okay ka naman dito? Oh, yun ang mo importante, yung okay ka. Ano, nanay? Oh, bakit parang may alagang aso ka na yata ngayon?
Oh, wow. Ah, uh, umakyat rin naman yan, bumababa, umakyat doon.
Ah, okay. Nanay, kapag ganitong ang lakas-lakas ng alon na ganito, kamusta? Hindi ka ba natatakot?
Ah, uh, medyo lang, pero lagi na lang tayo, huwag naman pong mahintulot na may mga mangyaring sakuna.
Oo, tama yun. Huwag naman sana pahintulutan ng Panginoon na masaktan ka, unang-una. Ano?
Naman.
Oo. Yung bahay mo doon, paano sira na?
Hindi pa naman, nandun pa rin.
Ayos pa din.
Oo.
Okay. So anong, anong ginawa mo at nilagyan mo na naman ng palapa ng niyog?
Ay, pag natutulog ako eh.
Hindi ka komportable. O ikaw kasi, tinanggal mo pa kasi yung nilagay namin dati.
Oo, kahit napalapa naman eh. Naka, ah, pwedeng, pwede ko na sigurong kunin doon.
<laughs> Huwag mo nang kunin po yun, nanay, ha? At inaantay lang natin yung pagkakataon na makausap namin yung may-ari.
Oo.
Pagpapaalam ko nga ito sa bahay mo, ha? Yung nakaraan kasi parang busy sila kasi may businessman din yun ay.
Oo.
Ano, hindi na namin muna inabala na makipag-usap kasi alam namin busy rin siya.
Mm. Oo.
Ano, kasi pagpapaalam nga natin na baka pwedeng malagyan man lang ng plywood itong dingding ni nanay.
Mm.
Kung pwedeng gawing bahay-bahay muna itong kubo na na kumbaga cottage kasi to, di ba nabanggit ko na cottage kasi to nitong lupain niya. Kasi dito, marami dito dating pumupunta na mga Mga taga-ibang bayan, mga taga dito, para mag-ano, para ma- maligo at dito nag-i-stay sa mga cottages. Kasi tingnan nyo, ayan oh, di ba nanay? Cottage ito dati. Ayan, pakita mo Renzo. Oh, ayan. Siya yung isa sa sikat sikat na talaga na gumagawa ng ano ba yung tawag doon? Handicraft. Oh, dito sa Pilipinas, talagang uh, tinatangkilik na yung mga gawa nila ng mga handicraft na talagang kakaiba. Ang sarap pagmasdan na na parang uh, gawang Pinoy, gawang kamay ng Pilipino. Kasi tingnan nyo nga ito, kakaiba oh, parang hugis payong, di ba? Pero gawa sa kawayan. Alam mo yung parang mga uh, oo, yung parang payong siya, pero gagawin natin yung payong na yan ng ang gamit ay native, parang ganun.
Mm, nipahat yan.
So ayan, nakita nyo naman. Kaya ayun, susubukan natin ipagpaalam ito sa kanya. Busy lang talaga pa rin siya sa ano niya, sa business niya siguro. Nagtanghalian ka na, nay, kanina, nagtanghalian ka kanina.
Oo.
Anong kinain mo?
Nag, ano ako, sayang ng kanin, saka naggulay ako ng, hindi nyo kilala kasi gulay na yun, pero ako kilala ko siya.
Anong gulay yun? Sige nga, sabihin mo, nay.
Na, ano yun, wild, wild, wild plants. Yung mga, ano, yung mga, kami lang nakakakilala noon kasi nung halaman yun, halaman yun ng mga iglesia, pinagbibili.
Wow, galing talaga ni nanay mag-English. Sige, anong anong halaman? Baka alam ko. Sige nga, sabihin mo, anong pangalan?
Ah, uh, yung ano, yung sa amin ni Kalasag, eggplant, eh, ay, bakit kaya eggplant?
Eggplant.
Itinanim ba ang itlog? <laughs>
<laughs> Galing ni nanay. Bakit tinawag na eggplant? Hindi naman egg, di ba?
Oo nga, oo nga, ako naging palaisipan ko yun yan, eggplant na yan, saka kamuti tops. O bakit naging tops ang kamuti? <laughs> Yung dahon.
Oh, oh.
O, nasa ilalim yung tops, and then yung dahon eh, leaves, di ba? Kamuti leaves na.
Wala.
<laughs>
Pinap mga kababayan, ngayong araw, pinapakitaan ako ni Nanay Nunay ng skill niya sa pagsasalita ng uh, English at saka yung talas ng pag-iisip niya. Nanay Nunay, ako sobrang humahanga po kami sa iyo kasi kahit na ganito po yung kalagayan sitwasyon mo, yung memorya mo po, sobrang talas talaga simula pa lang na makilala ka po namin. Ano ba yung diskarte, Nay, para maging ganyan kagaya mo?
Oh.
Kasi alam mo, nanay, ako, sobra po ako makakalimutin.
Mm.
Kahit kalalapag ko lang ng isang bagay, hindi ko na alam kung saan ko nilagay. Ano ba yung maipapayo mo sa akin?
Oh, nami-misplace mo yung mga bagay na sa, saan mo na i...
Nailalagay, limot ko na agad yun. Kahit lumipas pa lang ay segundo, hindi pa lang, hindi pa minuto, hindi ko na alam.
Oh.
Ano ba yung maipapayo mo sa akin?
Oh, ano may papayo ko sa'yo? Always remind your own na alam ko saan ko kaya nilagay yun. Di, nandun siya, di ba? Nandun siya. Doon ko inilagay eh, kaya siya nandun. Kaya always remind your mind na Nandun ang mga bagay na lagi tayo mag-pray, pag-alis tayo. Panginoon ko, huwag niyo po kami pahintulot sa mga aming dinaraanan. Bigyan niyo po kami ng kalawakan ng pangingisip at bigyan niyo po kami ng buhay na walang hanggan sa aming dinaraanan na walang gumagambala sa aming anuman pagsubok.
Opo.
Ah,
Tama yon. Galing ni Nanay Nonay. Kasi alam mo Nanay Nonay, kung minsan may dala-dala akong rep, na misplace ko, di ko alam kung saan ko nailagay.
ah, ah, siyam na per, siyam yun.
<laughs> Parang napaisip si Nanay Nonay, ba't ang laki yata ng rep para ma-misplace?
Nasa
Kung minsan nga nanay, si Commander, naiwan ko saglit, di ko na alam kung saan ko naiwan.
siyam siya.
Si Missus No, naiwan ko minsan si Missus, di ko alam kung saan ko naiwan.
Mm.
Oh. Ayun ang kailangan kong gawin. Yung payo mo sa akin. Always remind your mind.
Um, remind your mind.
Tama yon.
Put your mind in your own head. Di ba? Siyempre, may sarili tayong
Wow! May sarili tayong ulo.
yeah, kaya yung ating iisip ay andun sa pagpapala.
Oh. Galing naman ni Nanay Nonay. Ganyan si Nanay Nonay katalino. Kaya nga po sobra kami niyang pinabil. Umpisa pa lang nung makita namin siya dun sa dati niya tinitirhan, humanga na kami sa kanya kasi nga sa taglay niya na talino. Di ba Nanay? Oh. Noong nakaraan, sinampulan mo kami kung paano maging flight stewardess. Ngayon naman, pinapakitaan mo kami ng talas ng pag-iisip mo. Alam mo Nanay, talent po yan. Ano ba ang bukod mong talent sa pagkanta? Ano pang iba mong talento?
Oo, kasi pagka ano, pagka ikaw ay nasa malungkot na iyong kaisipan, parang naging gusto mong magsaya, kailangan mo mag, mag always remind, kakanta nga ako, parang mawala yung kalungkutan ko, pero andun sa puso mo ang bahagi ng pangmusika.
Kaisipan? Oh. Ah. Pero ang pinakang talento mo talaga, yung pag-awit. Yan talaga. Tapos yung talas ng pag-iisip mo.
Mm.
Ano Nanay?
Mm.
Okay. So okay Nanay, kumusta? Hindi ka pa ba nakakuha ng pananim mo?
Hindi pa nga, eh, baka mabukas siguro mag-start na akong hawanan to.
Ah, okay. Mag magsisimula ka ulit magtanim-tanim.
Oo. Oh.
Okay, Nanay. Ngayong araw,
Kasi tinanggal ko eh, kaya alam, lagyan ko rin.
okay. May grocery ka pa ba?
Ah, uh, yun ang, oh,
Wala na. Oh, bilis maubos ang grocery mo. Bakit?
siguro mga uh, uh, anim na lang siguro ang doon na Lucky Me at saka, oh, wala, ah, mayroon pa.
May bigas ka pa.
Siguro mga one kilo pa.
Meron pa.
Oo.
Okay, Nanay Nonay, ngayong araw, bigyan kita ng konting cash, ha? Oh. Hawakan mo ito. Hindi, oh, hawakan mo. Magkano yan?
Uh, five hundred P D.
Sino yan? Nasa, sino ang nasa five hundred? Sige nga, kung talaga matalino ka.
Ah, uh, Velarde?
Sino?
Corazon Velarde?
Tapos sino yung isang kasama niya?
Aquino?
Wow! Sobrang galing mo, nanay! Nakakabilib po kayo.
Lauri?
Ako nga hindi ko kilala. <laughs> Ako nga hindi ko kilala to. Tingnan ko nga. Corazon. Sino yung sinabi mo kaninang babae?
Ah, uh, babae Corazon. Velarde Aquino?
Corazon ba yung sinabi niya? Oh, tama. Tapos yung lalaki, si Benigno Aquino.
Kaya Benigno Afghanistan yun.
Napakagaling mo, nanay.
Nasa Afghanistan ang mga, ah, baka makarating na rin kayo doon, ha?
O dahil magaling ka, nanay, sa iyo pa ito. Oh. Saan sa Afghanistan?
Sa Afghanistan, napakaganda yung lugar na yun.
Ang layo nun, nanay. <laughs> Nanay, wala kaming pera para pumunta doon.
Siguro ngayon ay, oh,
Mahal ang pamasahe sa ticket ng eroplano.
ay kaya na, kaya ninyong i- i-reward yan sa kanya.
<laughs> Nanay, kung ikay naging flight stewardess, di sana ililibre mo kami ng pamasahe.
<laughs>
Libre mo na yung flight namin. Sagot mo na kami sa kapitan.
Oh,
Oh, kaso, yun nga lang, nagkaroon ng pagkakataon na hindi, hindi mo natapos kasi yung pagpa-flight stewardess mo. Hmm.
oh, ambition lang yun, di ba? Ambition is to be an.
Um, your, your, um, oh, ano nga ulit yung ambition mo?
We, we nurse, ambition is to be an stewardess or, or to be nurse.
Oh, dalawa pala yung choices ni nanay. Kung hindi maging flight stewardess, maging nurse. Kaso nga lang, dahil sa kakulangan, sa kawalan, sa kakulangan sa buhay,
Pero sa kawalan, mm, elementary, intermediate lamang, yellow, yellow, yellow cab lang yun.
oh.
<laughs>
Hmm, okay lang yun, nanay. Nanay, anong gagawin mo sa pera mo ngayon?
Ah, uh, itabi muna muna hanggat yeah.
Bumili ng mahalagang pangangailangan, ha? Hindi kita pwede, kagaya ng paulit-ulit ko sa yung sinasabi, hindi kita pwedeng bigyan ng malaking pera, ha? Tama na tayo sa pagganyan-ganyan sa iyo kasi nga, ah, alam mo naman yung sitwasyon mo. Open na open ka dito, oh, ha? Marami nakakapanood sa iyo, ha? Okay, sa mga kababayan natin, kung makita man natin si Nanay Nunay, instead na gawa natin siya ng hindi maganda, pakitaan natin siya ng maganda. Para nang sa ganun, mas mamotivate si nanay na mabuhay pa sa mundong ito. Na hindi mailang sa lahat ng tao, hindi magkaroon ng takot sa ibang tao, at magtiwala sa ibang tao. Yun. Kaya sana si nanay ay ano natin, irespeto natin bilang nakakatanda sa atin, bilang nanay, bilang lola. Huwag natin siyang itrato na parang porke ganito yung sitwasyon na itatrato natin siya na parang uh, sabihin natin tatrato mong basura, itatrato mong uh, pulubi, palaboy, ano man, kung ano man ang pronunciation nyo doon, ano man ang terms sa ninyo. Huwag natin siya itrato na gano'n. Nanay, ano? Anong gusto mo sabihin sa mga taong nang api sa iyo dati?
Mm. Ah, uh, mga nang apis, oh, wala. Kasi pagka ikaw ay inaapi, tanggapin mo. Pero pagka ikaw ay nag-iisa, doon mo maiisip na, ah, Lalo kang lumaban. La- laban mo, ilaban mo yung pang-aapi sa'yo. Iyon na lang ang nasa isip mo. Kasi bahagi yan ng mundo na ikaw ay inaapi. Yan ang aking ama na Fernando Calumpiano Isaias.
Okay.
Siya ay nagpakababa lang siya, na hindi niya tinanggap na nagkaroon ng magandang buhay. Basta ang mahalaga sa kanya, sinundan ko siya sa kahirapan.
Okay, tama. Tama yun. Uh, magpakumbaba, ano, kung ano man yung uh, nagawa sa atin ng mga tao noon, ipagpasa Diyos na lang natin, ano, at ay pagdasal pa rin natin, sabi nga, love your enemy, ipagdasal mo ang kaaway mo at malaking pagpapala ang ibabalik sa'yo ng Panginoon.
Mm.
Di ba, nanay?
No.
Tama ba ako? Pero ngayon talaga napakaganda mo, nanay.
Tama. <laughs>
Para ka pong si Kathryn Bernardo. <laughs> Mala Kathryn Bernardo ang pormahan ni nanay. Nanay, ako, ah, nanay, ako nga po pala si Daniel Padilla.
<laughs>
<laughs> Kilala mo ba si Daniel Padilla?
Dennis ba?
Aba, <laughs> hindi si, si Dennis, nanay.
Dennis?
Si Dennis pa yung medyo chubby yun. Si Daniel Padilla ay malaki ang katawan nun.
Oo nga.
Hindi mo kilala si Daniel Padilla?
Kilala ko.
Sa mukha.
Yeah, sa mukha. Pati yung ano, pati yung sinalapid ang buhok.
Gwapo ano? Sino yun?
Uh, mga kamag-anak rin nila yun. Ang sinalapid ang buhok.
Ah, uh, basta sila Rustom, sila Robin, yan, kilala mo yung mga yan. O kababayan natin yan, Bicolano yan.
Mm-mm.
Taga dyan sila sa Panganiban. Ano?
Oo.
At bukas, speaking of, speaking of Panganiban, nandiyan dyan po kami bukas ng team namin. Although kami lang niran sa mga karating. Maghahanap po kami dyan ng pwedeng matulungan at may mga nilalapit sa atin. Isa-isahin natin puntahan. Maaga kami nga alis bukas at labas na po yan ng Capalonga. Sabi ko nga, uh, ito naman yung oras para lumabas na tayo din dito. Makahanap na rin tayo ng iba sa labas ng Capalonga kasi ang dami na sa atin nagme-message, hindi nabibigyan ng pansin o hindi hindi pa siguro napapanahon ng mga time na nandito tayo tumutulong at nakapokus tayo dito. So ito naman yung pagkakataon nila para may mabahagian din natin ng kahit papaanong biyaya na sa atin ng Panginoon at blessing na pinagkakaloob ng viewers, sponsors. Kaya bukas pupunta tayo. Shoutout ko pala dito si Ninang Adelina, Ninang Adeliuson. Salamat po sa inyong uh, patuloy na pag, pag, pagsubaybay, paggabay sa amin, sa aming mga anak ninyo at sa inyo ng mga pangalawa naming magulang. Maraming maraming salamat. Kay, kay Tita Faye, shoutout din. Okay, Nanay Nonay, ngayong araw ay uh, natuwa ako at nandito ka pa rin, ha? Okay. May gusto ka ba sabihin sa amin?
Uh, wala naman, wala naman akong, pagka sinabi ko, mm, ah, aayos na ako, pero sampung beses ko pa rin.
Pag-iisipan.
Yeah.
Okay, Nanay, may gusto ka ba sa aming sabihin? Anong gusto mo sabihin sa amin?
Uh, yun na lang, lagi kayong, lagi kayong nasa mabuting isip kung ano man ang inyong mga layunin sa, sa, sa sitwasyon ng inyong pagparito, kung ano man ang mga layunin ninyo, andyan din ako sa inyo.
Mm-mm.
Hmm?
Okay, salamat po, Nanay. Basta yung Pagdasal mo kami, na sana na nasa ligtas kaming kalagayan, at ipag-pray mo kami na sana magka-blessing pa at nang maibigay namin sa iyo. Ha, nanay?
Mm.
Yun lang naman, ano? Ah, sabi nga ay sharing is caring. Sabi nga ni Idol uh, King Lux, di ba? Totoo yun, sharing is caring. Okay, Nanay Nonay, halika na. Oh, bakit may sulat yung aso?
Ah, nakasulat talaga yun. Baka sa La Vincent.
May sulat sa katawan yung aso.
Mm, nilagyan nila ng ako, ako. Si Dolce yun, ha?
Ah, okay.
Ako.
<laughs> Nanay Nonay, ito ba nililinis-linisan mo itong mga paligid ng ta ano mo na ito?
<laughs> Dolce Kurumbot. <laughs> Oo naman.
Dito?
Mm.
Nililinisan mo kaya pala man nakaipon yung mga laglag na ano, palapa ng niyog, ano?
Oo. Di, di ko pa nasisilaban eh.
Bakit parang ang dami mo yatang labahan? Hindi ka pa naglalaba?
Ah, oo.
May sabon akong dala sa iyo nung nakaraan ah.
W- wala akong nakata.
Wala ba nakasama doon na sabon?
Mm.
Wala pa lang sabon. Bili ka na lang.
Oo.
Ha, nanay?
Mm, mm, mm.
Okay, huwag kakalimutan ha na magbili ng sabon para makapaglaba ka din ng mga damit mo. At yung paglalaba, yun, malilibang ka din doon.
Oo.
Nanay?
Oo.
Tapos, kung makakuha ka na ng pananim mo ulit, baka naman hindi okay lang naman sa may-ari.
Oo. Mm.
At at least, naalagaan mo naman itong lupain niya, nalilinis-linisan mo, yun na lang ang magiging ganti mo, nanay, sa kanya, no?
Mm.
Na hindi kanya dito pinapaalis, di ba? Kasi wala na tayong choice na iba.
Mm.
Kasi may plano na po ako kina Nanay Isin, abangan nyo na lang yan. Okay, at si Nanay Nonay, sabi ko nga, kagaya na sabi ko, ito na lang yung talagang tulong na bibigay natin sa kanya. Ang alagaan din siya at ibigay yung pangangailangan ni nanay sa pang-araw-araw niya. Nanay, no?
Oo.
O, napupunta ka pa ba ng bayan gada gabi, maliban kagabi? Every night, pumupunta ka pa ba rin?
Ah, oo. Siguro, kagabi lang.
Kagabi lang. O, huwag ka na muna maglalabas, ha?
Oo.
Magbili ka ng pagkain mo at ng kontento ka dito. Bili ka ng mga chips, ng mga crackers, na pwede mong malibang bago matulog.
Mm.
O, may ra- gumagana pa ba yung radyo mo?
Ah, yan ang wala na.
Wa, bakit ang nangyari?
Ah, binigay ko na sa ano eh. Sa, sa mga may-ari.
Sa iyo yun, ba't mo binigay?
Ah, sa kanila yun.
Sa iyo yun, nanay. Binigyan kita dati ng pera, binili mo ng radyo.
Oo. Binili ko ng radyo, may mga ano na yun, may mga istasyon, pero ang istasyon ay sinunog ko.
Ba't mo binigay? Ay, si nanay naman, sa iyo yung radyo na yun. Binigyan kita dati ng pera, tapos ang ginawa mo, ibinili mo ng radyo.
Oo.
Oh, tapos ipinamigay mo lang. Sayang.
Ah, mayroon din ako ipinamigay doon sa ano, sa Yanix.
Pinamigay mo, sinunog mo.
Yung dito, sinunog ko.
Ba't mo sinunog?
Ah, Doon ko malalaman kung ang yeah, kung matibay ba yun o hanggang saan ba ang, hanggang sa, saan ba ang teknolohiya ng radyo na yun.
Matibay. <laughs> Loko ka, nanay.
Ta, ta, talaga naman. <laughs>
<laughs> Para ka naman, nanay, scientist, pinag-eeksperimentohan mo yung mga bagay-bagay. Sayang yun, sayang yung pera mong binili dun. Tsaka bukod dun, yung libangan mo.
Eh, mm, oo nga.
Oh.
Pero, wala na.
Hindi, wala ka ng libangan ngayon. Hmm, tinan mo na yan. Dahil sinunog mo, yung isa pinamigay mo, wala ka ng libangan.
Oh, baka, kasi yung mga radyo na yan ay, hindi ko na masabi.
Ibig sabihin, hindi matibay at nasunog.
Mm. Mm. Nagdikit eh. Ay, yung ano, nag, pumutok nga eh.
<laughs> Okay. Pumutok.
Nagulat ako eh.
Oh, di hindi nga matibay.
Hindi Fujiya.
Ano, ano ba yung gusto mo? Yung kapag sinunog,
Dapat Fujiya. Fujiya yung matibay na radyo eh. Yan.
kahit sunugin, hindi nasusunog.
Oo, hindi na nasusunog na to. Yung battery lang sa loob eh, nandun lang pa rin siya.
Grabe naman. Ano na na yung klaseng radyo yung gawa sa bakal?
Oo.
<laughs> At napakatibay din nasusunog.
Fujiya.
Okay, sige po nanay. Ngayon ay napasaya mo kami. Maraming maraming salamat, nay. Mag-iingat ka dito, ha?
Oo.
Okay, pagpipray din namin ikaw na sana wala nga namang sa iyong gumambala dito. Ano? At maging ligtas ka sa iyong pagpananatili dito, ha?
Oo.
Basta sabi ko sa iyo, anytime maisipan mo kung gusto mo nang umuwi sa iyong pamilya, magsabi ka sa amin, ihatid ka namin.
Oo.
Ha?
Oo.
Basta't buo yung loob mo, yung hindi sa pilitan, napag-isipan mo ng sampung beses, sabi mo nga, at okay na sa'yo, ihatid ka namin. Sabihin mo lang, ha?
Opo. Opo.
Okay, upper tayo, Nay. Yan. <laughs> O, sige na, pupunta na kami, ha? Ingat ka po dito.
Oo.
Okay, sige na, pasok ka na po. Okay, so ayan, nakita niyo naman na... Oh, Nay, yung microphone pala. Okay, so nakita niyo naman yung sitwasyon ni Nanay Nonay dito na may mga bagay din talaga na ganyan na minsan siguro naguguluhan siya sa pag-iisip niya. Ayan din yung isang kinatakot ni Commander nga kung nailipat siya dun sa pabahay ni Commander, baka may mga gamit pa kasi doon, may T V, may mga ganyan. So baka sunugin. So yan din yung isang kinatakot. Kaya tama din yung ibang mga viewers natin na mabuti na nandito na lang daw si Nanay Nonay kasi nga at least kahit pa paano eh, dito siya komportable at dito niya rin gusto kasi nung time na inililipat siya doon ni Rans eh ayaw naman niya. So wala na tayong magagawa kundi alalayan na lang siya dito. At magpas- nagpapasalamat ako sa inyo kasi uh, nandyan pa rin kayo hanggang sa ngayon sa amin mga viewers ni Kuya Paul at sa mga dati namin viewers. Salamat dahil di nyo kami iniiwan. Nawa sana dumami pa tayo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-share, mag-like, mag-comment. Napakalaking bagay po niyan. At supportan niyo din yung Facebook page natin, Marcos T V Channel. Road to one million na tayo doon. seven hundred plus na. At sana mahit na natin yung one million na uh, followers doon. Maraming maraming salamat po ulit muli. Marcos T V Channel, Commander ni Marcos, Rans T V, cameraman natin. Gabayan niyo po kami sa araw-araw. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon at ingatan.
Nasa mabuting isip kung ano man ang inyong mga layunin sa, sa, sa sitwasyon ng inyong pagparito, kung ano man ang mga
Mm.